Isang kontrobersyal na isyu ang lumutang matapos ibunyag ng ina ni Zeinab Harake, si Mariafe Ocampo, na hindi siya pinayagang makapasok sa mismong kasal ng anak sa basketball player na si Ray Parks Jr., sa isang komento sa social media. Ibinahagi ni Mariafe ang kanyang saloobin matapos tanungin ng isang netizen kung bakit hindi siya nakita sa seremonya. "Ano po gagawin ko? Di po ako pinapasok sa gate. Nakaban po ako. Mahigpit na bilin ni Zeinab sa mga coordinator po, kaya uwi na lang po ako. Ano gagawin ko po? Pilitin yung guard." Ayon pa sa kanya, kinumpirma umano ng head guard at coordinator ng kasal na siya ay hindi pahihintulutang makapasok, ayon mismo sa utos ni Zeinab. Matapos ang insidente, nagpost si Mariafe ng ilang cryptic messages sa kanyang Facebook stories na tila patama sa anak, "Kapag may mga taong sinaktan ka emotionally, huwag mong hayaan sirain nila ang mental health mo. Mas importante ang inner peace mo. Walang mali."